Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Tag-init na naman. Ito na yung panahon na kapag natulog ka, para kang nililiyaban ng electric fan. Dahil dyan, lahat tayo ay may mga diskarte para maging presko. Ang iba, nagsiswimming, habang ang iba naman ay kontento na sa malalamig na panghimagas. Pero paano naman kaya ang mga hayop? Ano ang kanilang ginagawa para takasan ang init? Pumapasok ba sila sa refrigerator para lamigin?
Tara na! Tara na!
Para hindi magka-heat stroke ang mga hayop, binibigyan nila ito ng yelo. Dito sa Maryland Zoo, pinapakain nila ng yelo ang mga chimpanzee para lamigin. Ang mga oso naman, binibigyan nila ng chinapchap na karot sa yelo. Bahala na ang mga oso sa pagngatngat ng yelo. Para malamigan ang mga river otter, binibigyan naman sila ng isda na pinatigas sa bloke ng yelo. Wow, sarap! Ang lamig mag-swimming! Ipinapangatngat naman sa mga tiger ang buto na may kasamang yelo. O di ba? Para na silang kumakain ng dumudugong ice candy. Importante sa mga zookeepers ang tulungan ng mga hayop kontra sa init ng panahon. Kawawa naman kasi ang mga hayop kung magtitiis sila sa init. Pero paano naman ang mga hayop sa wild? Ano ang paraan ng mga hayop para hindi sila mamatay sa sobrang init? Siyempre, kapag may malaking puno, pwede dyan makisilong ang mga hayop. Kung minsan, mas pinipili ng mga hayop gaya ng warthog ang magtago sa ilalim ng lupa. Mas maliwalas kasi ang temperatura sa ilalim ng lupa kesa maglagi sa labas. Kung isa kang ibon, simple lang ang iyong solusyon. Pwede kayong umalis ng sabay-sabay sa mainit na lugar at mag-migrate sa mas malamig na bansa. Ganon din sa tao. Kung ayaw mo sa init ng Pinas, mag-abroad ka. Kung wala kang pera pang abroad at kailangan mong tiisin ang init sa Pilipinas, asahan mong pagpapawisan ka. Ang pawis kasi ay ang likas na paraan ng ating katawan para lumamig ang ating pakiramdam. Lumalamig kasi ang balat kapag sumingaw ang pawis. Sa lahat ng mga hayop, tanging kabayo at mga unggoy lamang ang pwedeng pagpawisan sa buong katawan. Kaya naman sa ibang hayop na hindi kayang pagpawisan, kailangan nilang makaisip ng ibang paraan para labanan ang init. Gaya na lang ng mga elepante. Kung mapapansin mo sa video, ang mga elepante ay naglalagay ng buhangin sa buong katawan. Ang buhangin kasi ay ang proteksyon ng balat para hindi sila mapaso sa sinag ng araw. Kapag meron silang makitang putik, asahan mong magtatampisaw dyan ang mga elepante. Malakas kasing magpalamig ng balat ang mamasamasang putik. Maliban sa putik, ginagamit nila ang kanilang tenga para paypayan ang buo nilang katawan.
Bukod sa mabisang pamaypay ang kanilang tenga, mahusay rin ito sa pagpapalamig ng kanilang dugo. Kapag dumaloy ang dugo sa tenga ng elepante, agad itong lumalamig. Kapag lumamig ang dugo ng elepante, lumalamig din ang buo nilang katawan. Ganon din sa mga fennec fox. Gaya ng elepante, ginagamit ng fennec fox ang kanilang tenga para palamigin ang kanilang katawan. Kaya kung may kilala ka na malaki ang tenga, alam mong hindi sila naiinitan. Iba naman ang diskarte ng mga buwaya. Wala silang tenga gaya ng sa elepante, kaya't para malamigan, ibinubuka nila ang kanilang bunganga. Pumapasok kasi ang malamig na hangin sa kanilang bunganga na siya namang nagpapalamig sa ulo ng mga buwaya. Yun nga lang, nakikikain ang mga ibon pag nakanganga ang crocodile. Dito naman sa Australia, umaabot ang init sa forty-five degrees Celsius. Para makasurvive ang koala sa tindi ng init, niyayakap nito ang kahoy. Ang katawan kasi ng puno ay malamig, kaya para sa kanila, para silang yumayakap sa malamig na poste. Kaya naman kapag nakakita ka ng koala na nakayakap sa puno, ibig sabihin ay nagpapalamig ito ng katawan. Sa lahat ng mga hayop, ang mga echidna ata ang may pinaka nakakaaliw na paraan laban sa init. Naglalabas ang ilong nito ng bubbles at kapag pumutok, magbibigay ito ng preskong pakiramdam sa kanyang nguso. Kadiri no, na parang ang cute. Kahit lumilipad ang mga ibon, kung minsan pati sila ay naiinitan. Isang paraan ng mga ibon para malamigan ay ang pagkakaroon ng mahabang tuka. Gaya na lamang ng sa mga tukan. Ang mahabang tuka ng mga tukan ay tumutulong para mapalamig ang daloy ng dugo pabalik sa katawan ng ibon. Pero ang mga ibon rin ang nakaisip ng pinaka nakakadiring paraan ng pampalamig. Sa tuwing naiinitan ng mga vulture, tinataihan nila ang kanilang binti hanggang sa mabalot ito ng malagkit na likido. Dahil sa mamasa-masang pupo ng mga vulture, nalalamigan ng bahagya ang kanilang binti. Siguro ang baho-baho ng mga ibon na to. Para sa ibang ibon na ayaw gumaya sa vulture, gumagamit sila ng teknik na gular flaterring. Ito yung itsura ng ibon na parang hinihingal ng mabilis. Sa ganitong paraan, pumapasok ang malamig na hangin sa kanilang katawan. Gayahin ko nga ito minsan pag mainit. Buksan ko lang bibig ko para lamigin ako. Ganon din sa ibang hayop. Kapag nakita mong parang hinihingal ang hayop, posibleng nagpapalamig lang ito ng katawan.
Marahil ay pinakamadalas mo itong makita sa mga aso. Ang tawag rito ay panting. Hindi kasi pinagpapawisan ang mga aso. Ang tanging parte ng aso na pinagpapawisan ay ang kanilang ilong at talampakan. Ito ang dahilan kung bakit dinidilaan nito ang kanyang paa dahil kapag nabasa ang kanilang talampakan, lumalamig ang kanilang pakiramdam. Pero, napansin mo na ba ang aso mo na nakahiga ng ganito? Isa rin ito sa paraan ng mga aso para malamigan. Ang tawag dyan ay splooting position. Malamig kasi ang sahig kaya gusto nila humiga. Maski tayo, gusto nating humiga na nakahilata para malamigan. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung oo, paki-like naman ng video ito para ipakita ang inyong suporta sa F T P channel. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Brent Isaac Paringit. Hello rin sa pamilya ni Sam James Saniel. What's up kay Uno Juarez? Shoutout kay Robin David Kainap. Ryzen Dominic A. Dehiz. Rafael, Peter, Adam, Audrey at Cassie De Gala. At kina Zaim at sa buong Mendoza family. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!